Kamusta mga idol? At ngayon nga ay hint lang tayo sa mga mangyayari sa paparating na kabanata. At isa nga sa mga hint mga lodi, e ang Brion nga daw na bigla na lang nagsalita, e makakalaban ni Don Freecss sa paglabas ng full chapter. At sinasabi na mas malakas nga daw ito sa unang Brion na nakalaban ng ating bidang hunter. At ang Brion nga daw na yan, e hindi papayag na makaalis sila Don Freecss ng ligtas sa kanilang teritoryo. Dahil tatapusin niya daw ang mga buhay nito. At ang manlalakbay naman, e hindi siya uurungan sa gusto nitong laban. At magkakaroon daw sila ng kasunduan bago maglaban. At sabi niya kay Don Freecss, na once na manalo daw ito sa kanya, e doon niya lang pagbibigyan ang ating mga bida, na makaalis ng ligtas sa kanilang territory. Pero ang isa pang info, e hindi nga daw hari ang Brion na yan. Pero meron siyang katungkulan sa mga Brion. At abangan na lang natin sa paglabas ng full chapter, kung ano ba siya sa lahi na yan. At ang isa pang hint mga idol, e mamaliitin nga daw ng Brion na yan, ang ating bida. At sasabihin niya, na wag daw magpiling ang ating bidang hunter, na siya na ang nakatakda sa prophecy. Dahil ang tinalo nga daw nitong Brion, e mahina, o walang bilang. Kaya wag daw isipin ng manlalakbay, na sobrang lakas niya na, sa pagkakataong ito. Hanggang sasabihin nga daw ng Brion na yan, ang lahat ng patungkol sa kanilang lahi. At ipapaliwanag niya ang mga antas ng bawat isa, at kung paano sila umiiral. Pero ang kanilang bakbakan, e sa paglabas pa ng full chapter natin makikita. At kaabang-abang talaga mga idol, ang bagong laban ni Don Freecss. At sobrang interesting din, kung anong klaseng Brion ba ang isa na yan. At isa pang hint mga lodi, e mabibigyan nga daw ng update, ang pangyayari sa pugad ng mga Chimera Ants.
At sasabihin daw ni SABRAC sa isang Royal Guards na may pangalang Um, na kung masarap daw bang kainin ang kanyang clone o replika. Pero si Um nga daw, e magagalak lang sa nilalang na yan. Dahil hayop din pala sa dugo ang nilalang na ito. At gustong gusto niya ang malalakas na kalaban. At pagkatapos naman daw niyan, e muling ipapakita ang mga gatekeeper ng Dark Continent. Yung mga bantay na nasa labas, at mga bantay na pumasok sa loob, para habulin ang mga lapastangang nilalang na pumasok ng ilegal sa kanilang mundo. Hanggang ang pinuno ng mga gatekeeper, na may pangalang Lion King, e makakatanggap daw ito ng mensahe sa kaharian, kung saan gusto siyang makausap ng hari ng kadiliman. At kung magkataon mga idol, e once na magkita ang hari at pinuno ng mga gatekeeper, e tiyak e isa lang naman ang itatanong ng hari ng silangan. At yan ang patungkol sa mga tagalabas na pumasok sa kanilang mundo. E kung magkita nga sila, e tiyak na makakakuha na ng iba't ibang information ang hari patungkol sa mga stranger o manlalakbay. Dahil tiyak na itatanong niya simula umpisa hanggang dulo, ang pagpasok ng mga manlalakbay sa Dark Continent. E ang pangyayari kaya na ito, e maaaring maging balakid sa ating mga bida. Dahil alam nating lahat, na meron ng kaalaman, o idea si Lion King patungkol kay Don Freecss. Dahil minsang sinubok nila ito, kung karapat-dapat ba siyang makapasok sa loob ng itim na mundo. At bawat subok sa Hunter, e talagang nakatingin ng maigi si Lion King sa kanya. Kaya abangan natin ang magiging pahayag ng pinuno ng mga gatekeeper sa Hari ng Kadiliman. At ang isa pang hint mga Lodi, e ipapakita na nga rin daw ng bahagya si Garuda at Kurta Kazuma. Kung saan ang dalawa daw na ito, e patuloy sa kanilang hadhikain, para maghanap ng malakas na kapangyarihan sa Dark Continent.
Pero habang naglalakbay ang dalawa, eh hindi sila magkasama. Dahil kanya-kanya sila ng ruta, at destinasyon. Pero ang malaking katanungan, e mapapalaban na ba sila sa loob ng madilim na kontinente? Dahil maganda talaga, na makita na rin natin silang lumaban. Pero kung iisipin natin ng maigi, e ang isa kanila e lumaban na pala sa mga nakaraang kabanata. At yan ay walang iba, kung ang Bird Clan na si Garuda. At napalaban siya sa bantay na si Phoenix. At matinding bakbakan din, ang kanilang pinakita. Kaya ngayon mga idol, e ang nakakatakot na Kuruta na lang, ang hindi napapalaban sa itim na mundo. E talaga naman, e dahil dyan mga lodi, e parang mataas ang chance, na malapit na rin natin siyang makitang lumaban, sa loob ng Dark Continent. At ang malaking katanungan, e sino kaya ang kanyang unang makakalaban dyan? Mga gatekeeper din kaya, o mga opisyales na ng Hari ng Kadiliman? At pwede rin naman mga idol, na isang prinsipe, ang kanyang unang masasagupa. E talaga naman, e napakagandang bakbakan yan kung magkataon. Pero sa ngayon mga lodi, eh hindi pa naman sigurado yan, dahil ito ay speculation pa lamang. At abangan na lang natin, ang mga tunay na mangyayari sa mga darating na kabanata. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.